Sige, paglantas kung gilakwan. Left lane. Ah, diha, sige. So hapit na naabot si Inday Vlog sa school. Hapit na naabot si Inday Vlog sa school. Gidala ra kay EI ni Inday Vlog sa paglakaw. So naabot ra jud kadugayan. So abot na mi. Ara, abot na mi sa school. Uy, wala lagi diha si Lola. Wala lagi. Wala lagi sila diha. Ambot lang. Di ba ka ato mo?